Nanawagan ng tulong mula sa Department of Agriculture ang lokal na pamahalaan ng Canlaon City para sa mga apektadong magsasaka dulot ng pagsabog ng Mount Kanlaon. Iniulat naman ng PHIVOLCS na mataas ang posibilidad na masundan pa ang naitalang pyroclastic density current mula sa bulkan. Umabot naman sa libo-libong individual ang apektado ng pagsabog ng Kanlaon Volcano. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Pumutok ang Bulkang Kanlaon nitong Disyembre 9 at nagbuga ng makapal na abo.
Mark, good evening, Sir MJ.
Kwento ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas, bandang alas 3 ng hapon ng Lunes nang makarinig sila ng napakalakas na pagsabog.
Kumusta po kayo?
Wala niya silang ibang naisip kundi ang Bulkang Kanlaon dahil nagiging volcanic unrest na raw ito simula pa noong Hunyo hanggang sa kasalukuyan.
Hindi natin narinig in real yung kanyon, pero based on movie, no, parang ganun talaga kalakas when we are in the office.
Sa ngayon, ani Cardenas, kanselado pa rin ang pasok ng mga estudyante sa kanilang syudad. Ang tourism sites naman sa lugar, kahit malaki na ang pagkalugi sa naturang sektor, ay mas pinili pa rin ng LGU na pansamantalang nakasara para matiyak ang kaligtasan ng lahat. Nanawagan naman ang alkalde sa Department of Agriculture ng tulong para sa mga apektadong magsasaka. Simula pa raw kasi noong Hunyo ay wala nang gaanong ani ang vegetable farmers sa lungsod.
Nanawagan din kami sa Department of Agriculture na sana matulungan yung mga vegetable farmers namin, no? Kasi yung mga natutulungan pa natin ngayon coming from the national government is yung mga rice farmer, kasi yung Canlaon is composed of rice farmer and vegetable farmers.
Sa ngayon, nakataas sa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon matapos ang naging pagputok nito. Iniulat naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS nitong Martes na hindi na nasundan ang pagputok ng bulkan. Ibinahagi ni PHIVOLCS Director Dr. Teresito Bacolcol na nakapagtala lamang sila ngayon ng 19 na volcanic earthquakes. Dagdag pa nito, ang ash plume na inilabas ng bulkan nitong Lunes ay umabot sa taas na humigit kumulang 4 na kilometro mula sa bunganga ng bulkan. Apektado aniya ang mga lugar na nakapalibot sa bulkan na kinabibilangan ng ilang lugar sa Negros Occidental kagaya ng La Carlota City, La Castellana, Murcia, Hinigaran, Valladolid, Pulupandan, Pontevedra at San Enrique. Kasama rin ang Canlaon City sa Negros Oriental. Umabot din ang ashfall sa Guimaras at Antique. Wala naman daw dapat ikabahala pagdating doon sa ibinugang sulfur dioxide.
And mabilis naman itong kumalat, ma-disperse yung sulfur dioxide kasi po malakas naman yung hangin. So right now, hindi naman wala pa sa yung threshold na mababahala tayo kasi again, nasa 1,699 tons per day lamang yung sulfur dioxide.
Inihayag din ni Bacolcol na mayroon din silang naitalang Pyroclastic Density Current o PDC events nitong Lunes. Ito ay isang mabilis na daloy ng mainit na volcanic gases, abo at pira-pirasong bato na bumaba galing sa bulkan. May bilis ito na umaabot sa daan-daang kilometro kada oras at napakadelikado ito. Mataas daw ang posibilidad na masundan pa ito.
Sinisira ang lahat ng madadaanan ng PDC, katulad ng puno, gusali at pwede rin makakitil ng buhay. So ang possibility na masundan ito in the short term ay mataas, kaya po nag-raise tayo ng alert level from 2 to 3.
Nag-abiso naman ang PHIVOLCS sa mga residente na magsuot ng face mask para maprotektahan ang sarili. Batay naman sa Disaster Response Operations Management Information and Communication o DROMIC report ng Department of Social Welfare and Development o DSWD nitong alas 6 ng Martes, 14 na barangay ang naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na nakapagtala rin ang ahensya ng mahigit 2,000 pamilya o katumbas ng 6,500 individual na naapektuhan ng pagputok ng bulkan. Sa kasalukuyan, mayroong 13 evacuation centers na matatagpuan sa Bago City, La Castellana, Moises Padilla at Pontevedra sa Negros Occidental, habang mayroon din sa Canlaon City sa Negros Oriental. Nakapreposisyon na rin daw ang mahigit 40,000 family food packs at lagpas 14,000 non-food items sa Negros Occidental, habang halos 4,000 family food packs at higit 1,800 non-food items sa Negros Oriental.
At meron na po tayo mga na-release sa mga affected populations, particularly yung mga pamilya na nasa mga evacuation centers. Meron din po tayong mga ibang tulong, financial assistance, cash relief assistance po yan under assistance to individuals in crisis situation habang tayo po ay nasa response phase. Another intervention that is being provided by the DSWD ay yung pong emergency cash transfer.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.